Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, ang video na ito ay para sa kaalaman lamang at hindi po ito kapalit ng payong medical. Maraming salamat at kung meron kayong iniindang na mga karamdaman, mas mabuti na kumonsulta muna sa isang doktor. So guys, ang ating topic ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Madam, itatanong ko lang po kung mapanganib ba ang sobrang pag-inom ng tubig. So guys, yan po ang kanyang katanungan. Malayo man ito sa aking mga topics na binibigay, ngunit sasagutin po natin siya. No? Ito po ay aking sinaliksik kung ano po ang katotohanan. So, ito na. Alam mo ba na may mga tao nang naospital at may iba pang binawian ng buhay dahil sa sobrang pag-inom ng tubig? So narito ang mga posibleng delikadong epekto ng sobrang tubig sa katawan. Number 1, ayon sa mga pag-aaral, kapag sobra ang tubig sa katawan, nababawasan ang sodium o asin sa dugo. Ito ay tinatawag na hyponatremia, no, na panghihina, pagkahilo, pagsusuka, pagkalito o koma sa malalang kaso. So, ang ibig sabihin, kapag sobrang-sobra ang pag-inom ng tubig, ito ay magdulot ng panghihina, pagkahilo, pagsusuka, pagkalito, koma sa malalang kaso. So, yan po yung una. At ang pangalawa naman, sobrang likido sa katawan. Kapag hindi mailabas ng katawan ang sobrang tubig, naiipon ito sa mga tissues at nagdudulot ng pamamaga o edema na tinatawag. Madalas itong mangyari sa mga sakit sa bato, puso at atay. So, ang ibig sabihin, maaaring ito ay mangyayari doon sa mga, lalo na sa may sakit sa bato, puso at atay. Ito po ay magdudulot ng pamamaga, na maaaring magdulot ng pamamaga kapag sobrang likido sa katawan na ayon sa mga pag-aaral. Yan po yung pangalawa. At ang pangatlo naman, panglas natin, yung tinatawag na brain swelling naman ito o pamamaga ng utak. Ang pinakadelikado kapag ang sobrang tubig ay pumasok sa cells ng utak, maaaring magdulot ito ng brain swelling o cerebral edema. Dahil dito, maaaring mawalan ng malay ang isang tao at sa pinakamasamang kaso, pwedeng matigok. So, pwedeng mabawian ng buhay ang isang tao kapag pumasok sa kanyang mga cells ang sobrang tubig na tinatawag. So guys, alam ba natin na parati nating sinasabi na napakaganda o maganda raw sa katawan ang parating umiinom inom ng mga tubig. Pero sa akin lang po, no, dito sa Japan, hindi po gaanong umiinom ng tubig dito. Bagkus, umiinom po sila ng mga green tea o ano, pero hindi po parate. Kung halimbawang para din sa atin, kung magmerienda sila, umiinom sila ng green tea, pero hindi ko pa nakitaan kahit sino dito, kahit sa mga biyanan ko o kahit sa aking kapamilya, na banat ng banat ng pag-inom ng tubig. So ayon din sa aking nakuhang ano, tawag dito, impormasyon, na kapag nauuhaw ang tao ay dapat daw uminom, no? Yun po ang parang nalaman ko dito sa Japan. At kung hindi ka naman daw nauuhaw, lalo na kung halimbawang merong mga karamdaman, hindi rin daw maganda ang uminom ng sobrang tubig sa tubig. Dahil ito po ay baka magkaroon, maaaring magkaroon o magdudulot ng hindi magandang epekto sa katawan. So yan po ang aking isa sa mga impormasyon na aking nahagilap lamang. So, hayan po guys, sana nakita mo ang vlog na ito at nasagot ko ang iyong katanungan na kung mapanganib ba ang sobrang pag-inom ng tubig. Kung meron ka pong problema tungkol dito, pwede ka rin kumonsulta sa isang doktor para masagot ng tama ang iyong katanungan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!